Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Gorio mas lalo pang lumakas. Signal number two nakataas pa rin sa Itbayat, Batanes.
Ang Pilipinas naman maghahain ng panibago na namang diplomatic protest. Laban nga ho yan sa panibagong harassment ng China sa West Philippine Sea.
Isang mambabatas naman, hinamon si Senate President Escudero na ibunyag kung sino ang nasa likod ng isang demolition job.
Ito naman ho mga maanumalyang flood control projects, ibubunyag na raw sa susunod na linggo ng isang senador.
Senador Kiko Pangilinan, pinalitan si Senador Robin Padilla bilang bagong chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments.
At halos labing dalawang milyong pamilyang Pilipino itinuturing po ang sarili na mahirap ayon sa isang survey.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules mga kabrigada, August thirteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy na lumalakas ang Bagyong Gorio. At ngayon ay may taglay ng lakas ng hangin na aabot sa one hundred forty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na one hundred seventy kilometers per hour. Huli itong namataan sa layong one hundred sixty-five kilometers northeast ng Itbayat, Batanes at kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Sa kasalukuyan, nakataas na po ang tropical cyclone wind signals sa Itbayat, Batanes, habang signal number one naman ang natitirang bahagi ng Batanes. Palalakasin din ng Bagyong Gorio ang habagat na magdadala ng malalakas na bugso ng hangin sa Babuyan Islands, hilagang bahagi ng mainland Cagayan, silangang bahagi ng Isabela at hilagang bahagi ng Ilocos Norte ngayong araw po yan mga kabrigada.
Inaasahang magpapatuloy ang paggalaw ho nito west-northwestward at posibleng maglandfall sa eastern coast ng southern Taiwan ngayong araw bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility mamayang hapon o gabi.
Brigada Balita Nationwide.
Pinoproseso na ng Pilipinas ang ihahain panibagong diplomatic protest laban ho yan sa China matapos nga ho yung mapanganib na maniobra ng kanilang mga barko sa mga bahagi ho yan ng Scarborough Shoal. Nag-ugat nga ho yung insidente ng gumamit ang China ng malakas na water cannon upang paalisin ang barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dyan nga ho sa Scarborough Shoal, o yung kung tawagin ho natin mga kabrigada ay yung Bajo de Masinloc. Yan nga ho yung nagresulta sa banggaan pa mismo ng mga barko ng China Coast Guard at ng Chinese Navy. Ayon po kabrigada kay Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro, maingat na tinutugunan ng D F A ang issue at muling iginiit ang kahandaan ng Pilipinas na makipagdialogo sa Beijing. Sa ngayon, sinabi ho ng kalihim na hindi pa ho nila nakakausap si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian, ngunit malinaw umano ang naging posisyon ng bansa sa opisyal na pahayag ng ahensya. Sa huli, nanawagan po ang Pilipinas sa China at sa iba pang mga bansa na sumunod sa International Maritime Conventions upang matiyak ang kaligtasan at kapayapaan sa rehiyon.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay ho niyan mga kabrigada ang pag-deploy ng ating warship at joint sails sa mga kaalyadong bansa, kabilang daw sa tinitignang options ng A F P para maprotektahan ang ating interes sa West Philippine Sea. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasunod ng insidente sa Bajo de Masinloc kung saan nag-deploy ng Chinese warship upang harasin ang barko ng Pilipinas, kabilang sa mga nakikitang options ng Armed Forces of the Philippines para maprotektahan ang ating pambansang interes sa West Philippine Sea ay ang pag-deploy din ng warship at pagsasagawa ng joint sail kasama ang mga kaalyadong bansa. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, mahalagang tandaan na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa rehiyon at may iba pang bansa na maaaring magsanib puwersa upang tutulan ang agresibong aksyon ng China.
Uh, kasama yon sa mga options natin. Marami po tayo mga options na pwedeng gawin. No? At isang option rin natin ay uh, magkaroon tayo ng uh, joint sail kasama yung mga kaalyado natin. No? So, alalahanin po natin na hindi lang tayo nag-iisa dito sa rehiyong ito. No? We have other reg- other players in the region. So, we may come together uh, to uh, act against these aggressive actions by China.
Aminado si Brawner na hindi karaniwang lumalapit sa Bajo de Masinloc ang mga magkakasamang bansa, ngunit isa rin ito sa mga posibleng hakbang na kanilang ikinukonsidera. Kakausapin at kukonsultahin nila ang mga partners at ang Philippine Coast Guard hinggil sa posibilidad na maisagawa ito. Binigyang diin ng A F P na magiging isang whole of nation approach ang gagawing pagtugon, isang koordinadong aksyon mula sa A F P, P C G at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang karapatan at seguridad ng Pilipinas sa teritoryo nito.
Kung mapapansin mo ay uh, hindi tayo masyadong lumalapit dun sa Bajo de Masinloc.
Okay, sige.
So that's an option. Okay.
This time around nalalapit na.
Well, tingnan natin po. Kakausapin natin yung mga partners natin, kakausapin rin natin yung Coast Guard dito. No? It will be a whole of nation uh, approach na gagawin natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Itinanggi nga ho ni Senate President Chiz Escudero na may alam siya dito ho sa bilyong pisong flood control contracts na umano'y nakuha nga ho sa kanyang campaign donor na si Lawrence Lubiano nito pong Centerways Construction. Itong Centerways Construction na ito, mga kabrigada, ay kabilang ho yan dun sa labing limang contractors. Yung listahan ni Pangulong Bongbong Marcos na nakakuha raw ng mga pinakamaraming flood control projects sa gobyerno. Sabi ho ni Chiz, eh isa lang daw ho yan demolition job ng ilang miyembro ng Kamara na naman nasisi at naapektuhan nga ho sa desisyon ng Senado sa isyu ng impeachment. Anya, bahagi lang din daw ito ng smear campaign para alisin ho siya sa pwesto bago maisampa ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Bagamat inamin naman niya na kaibigan niya nga ho itong si Lubiano, sabi ni Escudero, wala siyang kinalaman sa proseso sa pagtukoy, bidding, pag-award at pagbabayad ng anumang proyekto. Dagdag pa ho niya, ang kanyang kapalaran bilang Senate President ay nasa kamay na ho ng kanyang mga kapwa senador.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay ho niyan mga kabrigada, si Senate President Escudero, hinamon na pangalanan ang umano'y nasa likod ng demolition job laban sa kanya. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinamon ni House Deputy Speaker at National Unity Party Chairman Ronaldo Puno si Senate President Chiz Escudero na pangalanan na ang nasa likod ng umano'y demolition job sa kanya sa halip na maglabas ng mga patama laban sa Kamara. Ayon kay Puno, dapat tukuyin na ni Escudero kung sino-sino ang mga kongresista na naninira umano sa kanya dahil unfair o hindi patas na nakakaladkad ang Kamara sa buong usapin. Madali niyang ituro ang Kamara sa kung ano-anong mga alegasyon, ngunit nasaan naman ang patunay.
Inihalimbawa nito ang twenty twenty-five national budget kung saan isinisisi sa Kamara ang umano'y mga insertion sa pambansang budget. Sa katunayan, iginiit ni Puno na nang mapagtibay ang General Appropriations Bill na ilipat sa Department of Public Works and Highways ang malaking porsyento ng budget at nakaltasan ang budget ng Department of Education na malayo naman sa bersyon ng Kamara. Wala rin umanong kinalaman ang Kamara sa pag-realign ng seventy-four billion pesos na budget ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Hamon pa ng kongresista, maaaring silipin ang budget na isang public document sa Secretariat. Sa panig ng N U P, hindi umano nila sisimulan ang pagbusisi sa twenty twenty-six proposed national budget hanggat hindi na ipaliliwanag kung sino ang tunay na nasa likod ng realignments at budget cuts. Ipinunto ni Puno na ang dapat gawin ay alamin kung saan at paano nagsimula ang paggalaw sa mga pondo, lalo't nanatili umanong intact ang transmitted version ng Kamara.
Siguro, banggitin niya kung sino specifically para magka, magkaayos-ayos na sila. Masama yung pagka-blanket na sinisiraan ako dito sa Kongreso. Eh, lahat kami tinatamaan. Eh, kaibigan ko si, si Senator Chiz eh. Kung pati ba ako, nadamay na naman dyan sa akusasyon na yan. Hindi, walang ganyanan. Walang, walang, wag natin lalahatin. Siguro banggitin niya na kung sino yun para at least magkasagutan na sila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong si Senador Ping Lacson, ibubunyag na raw sa susunod na linggo ang mga alam ho niya dyan sa maanumalyang flood control projects. Kailan kaya yan? Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senator Ping Lacson sa kanyang social media account na handa siyang i-deliver sa susunod na linggo ang una niyang privilege speech na sasagot naman sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ibunyag ang mga substandard at ghost flood control project sa Pilipinas. Ito'y kasunod nga ng pagpangalan ng Pangulo sa labing limang contractors na nakakuha umano ng halos ng flood control projects. Kamakailan isiniwalat ng senador na may isinasagawa umano ang ilan na passing through modus kung saan kailangan magbayad ng kontraktor ng lima hanggang anim na porsyento ng project cost kung gagawa ito ng proyekto sa loob ng distrito ng isang kongresista na nagtatrabaho bilang kontraktor o di kaya ang kamag-anak nito. Ayon kay Lacson, ito ang isa sa mga rason kung bakit nagiging overpriced ang presyo ng mga flood at infrastructure projects. Maliban pa nga roon, ito rin daw ang nagdudulot ng paggamit ng substandard na materyales ng ilan at maging pag-shortcut sa project specification. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang pagsumite ng reklamo sa sumbong sa Pangulo dot P H, wala raw deadline. Kaligtasan ng mga magsusumbong, tiniyak.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Malacanang na walang deadline ang pagsusumite ng reklamo sa online portal na w w w dot sumbong sa pangulo dot p h. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, maaaring magsumite ng ulat hinggil sa flood control project ang sinuman hanggat nanunungkulan ang Pangulo. Hindi rin kinakailangang ilagay ang pangalan ng magrereklamo kung nangangamba sila sa kanilang kaligtasan, lalo na kung sangkot ang mga maimpluwensyang individual o opisyal sa proyekto. Paalala lang ng Malacanang, tiyakin na may sapat na basihan at tanging beripikadong impormasyon lang ang isumite upang hindi masayang ang oras at resources ng gobyerno sa pag-imbestiga sa maling ulat. Layunin ng portal na makapagsumite ang publiko ng konkretong impormasyon hinggil sa mga maanumalyang proyekto, partikular sa mga flood control initiatives ng pamahalaan.
Okay, wala po itong deadline at uh, hanggat nandito po ang Pangulo bilang Pangulo at uh, mag- mag-report po kayo. At uh, hindi po kinakailangan ilagay ang inyong pangalan. Huwag lamang po inyong sanang gawing uh, laro ang pagre-report. Siguraduhin lamang po ninyo na yung i-report po ninyo ay may basihan para po hindi naman masayang ang oras ng gobyerno na para sa leksikin pa po ang inyong inireport, yung pala ay niloko nyo lamang po. So sana po maging ano po, yung verified po at meron po talaga kayong alam sa patungkol sa mga projects na maanomalya at uh, hindi po kinakailangan ilagay ang inyong pangalan kung kayo po ay natatakot sa pagre-report na ito.
In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinalitan ho mga kabrigada ni Senador Kiko Pangilinan si Senador Robin Hood Padilla bilang chairman nga ho ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Yan hong komite niya, kabrigada, yung nakatutok sa mga panukalang pag-amyenda sa konstitusyon. Ayon po kay Kiko, Senator Kiko, sisikapin niya maging transparent at makatao ang proseso sakaling talakayin ang pag-amyenda sa saligang batas. Noong Lunes nga ho, sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang posibilidad na ibigay kay Padilla, kay Pangilinan ang pamumuno sa committee at inamin na isasama sa konsiderasyon ang pagiging abogado sa pagpili ho ng chairmanship niyan. Dahil dito, dalawa na ho mga kabrigada yung committee na hinahawakan ni Pangilinan. Kasama na ho dyan, kabrigada, yung Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita, mga kabrigada, ang D O H dinagdagan pa raw ang leptospirosis fast lanes sa ibang mga probinsya. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Report.
Mas pinadami pa ng Department of Health ang bilang ng mga D O H hospitals na may leptospirosis fast lanes. Mula sa naunang labing siyam na pasilidad sa N C R, meron na ring walong D O H hospitals sa mga probinsya na may leptospirosis fast lanes. Kabilang sa mga ito ang Ilocos Training and Regional Medical Center, Region one Medical Center, Jose B. Lingad Memorial General Hospital, Bataan General Hospital, Mariveles Mental Hospital, Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center, Talavera General Hospital at Batangas Medical Center. Sa mga fast lanes na ito, mabilis na natutukoy ang risk level ng pasyente at ang kanyang kinakailangan medical intervention. Samantala, dinagdagan ng D O H Rizal Medical Center ang bed capacity sa emergency room at kinonvert ang ilang non-medical areas bilang karagdagang ward para sa pangangailangan medikal ng mga pasyenteng may leptospirosis. Nagpatupad ang ospital ng screening upang mabilis na matukoy ang mga pasyente na may leptospirosis at agarang nabigyan ng treatment. Tiniyak din ang supply ng gamot para sa mga pasyente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Paggamit ho ng mga bata sa wikang Filipino, ipinanawagan ng Komisyon sa Wikang Filipino sa mga magulang. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Komisyon sa Wikang Filipino o K W F sa mga magulang na turuang magsalita ng Filipino at ibang katutubong wika ang kanilang mga anak. Sa Bagong Pilipinas Ngayon public briefing, iniapela ito ni bagong talagang K W F Commissioner, Attorney Marites Barrios Taran, kasabay ng pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa na siyang nagsusulong na mahalin at gamitin ang national at local languages sa Pilipinas. Pangihikayat nito sa mga magulang, turuan ang mga bata na gamitin ang wikang Filipino. Namamatay anya kasi ang wika kung hindi ito nagagamit. Paliwanag ng komisyoner, hindi niya inaayawan ang paggamit ng Ingles pero hinihimok niyang bigyan ng espasyo sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan ang paggamit ng wikang Filipino at katutubong wika. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
point nine million um, uh, pamilyang Pilipino nagsasabing sila po ay mahirap nitong Hulyo. Yan po ay batay sa survey ng Octa Research, mga kabrigada, na nagsasabing forty-five percent ng pamilyang Pilipino ang itinuturing ang sarili bilang mahirap. Mas mataas po yan sa forty-two percent o eleven point one million uh, pamilyang Pilipino no- noong Abril.
Mga kabrigada, ayon po sa OCTA, naniniwala ang mga pamilyang nagsasabing sila ay mahirap na kailangan ho nilang panatiliing mas mababa sa twenty-five thousand pesos ang buwan ng gastos para hindi malugmok sa kahirapan at dagdag na seven thousand pesos kada buwan para makaahon dito.
Brigada Balita Nationwide.
Personal na dumalaw si Senador Bong Go sa Barangay one oh five Tondo upang damayan ang eight hundred ninety-seven na mga pamilyang naapektuhan ng sunog noong August five. Tiniyak ng senador na agad na maipararating ang tulong sa mga biktima. Kabilang po sa mga natanggap ng mga residente ang pinansyal na ayuda, mga merienda, mga grocery packs, waters, containers, bola, mga t-shirt at mga pamaypay. Ilan ho sa kanila ay nabigyan din ng sapatos at bisikleta.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.